Sir Ronald Matias para uh, sprayan yung kanyang uh, gulayan, sir.
Magbalikan, sir. May isang ako tata.
Ay, Sir Nelson, pakiharap yung ano. Tarpaulin. Amoy ng kanyan, sir, fish amino at saka seaweeds. Na-ferment kasi yung fish. Hindi lang doon sa dahon. Pati doon doon. Puon na, sir.
Magnuson Organic, likas ang sangkap para sa gulay,
Awan mo tamo ka, Andito kami ulit ngayon mga kamagnuson. Oh, ito yung na-sprayan noong August twenty-four. Ito, ito, ito yung side na ito yung na-sprayan noon, August twenty-four. Ito yung katabi niya na hindi na-sprayan. Oh, tingnan ninyo. Ay, yung difference. Oh, ayan. Oh, di ba? Kitang-kita, oh. Kumapal na. Ganda-ganda na. Five days. Five days after spraying uh, Magnuson.
Nagala kami tayo, lako mi tayo bigat.
Oh, nag-aala dapay kano tinla ako dan. Di kalman.
Nilakay ni Diego, nangala kami ti
Kasano ma'am, anya tinabserbaran nyo daytoy?
Adu ti bunga na ma'am.
Nadiligan. Ah?
Adu ti bunga na, umadu ti bunga tapos nilagsen.
Daytoy na, na sprayan, adu ti bunga na.
Yun,
Aji ko na ma'am, aji timbang di bunga na, anya tinapansin nyo.
pinagdagsen
Nadagdagsan ato na sprayan ti Magnuson kaysa di awan spray ti Magnuson.
Ano tinadyahan nga na-sprayan ka de?
Ato yung comparison.
Ay, at at tadyahan nga na-sprayan.
Yun, ate napuspol bunga na nagsen.
Nag, nagsabo, ay nagburas dapat da ma'am idto eh.
Nagburas kami tayo bigat naglako kami.
Ah,
Napang kami naglako.
Okay. Uy, ma'am.
talaga?
At least nakatulong yung Magnuson, ma'am. Sana.
Wala na, wala na. Pagsublin ng nila kami.
<laughs>
Ang
Presyong kayang-kaya para sa lahat. Kahit sino, may tanim, may pag-asa. Mula sa lupa, sa harap ng araw. Magnuson sigurado, ani tagbo.